Sa mga biyaya ng Diyos. Hindi mahalaga kung ito ay tila mabuti o masama. Naniniwala ako na mayroong iyong mabuting hangarin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi mailalarawan at ang pag-aalaga at proteksyon mo sa akin ay hindi masusukat. Mula sa kaibuturan ng aking puso, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Ito ang aking panalangin sa umaga ng pasasalamat sa ngalan ni Hesu Kristo. Amen. Diyos ko, maaari akong makatagpo ng ilang mga hindi kasiyasiyang bagay sa aking buhay araw-araw. Ngunit ang mga dagok na ito ang nagpapalakas sa akin. Bukod sa mga malulungkot na nangyayari sa akin, marami ring mga bagay na nagpaparamdam na mapalad ako. Kaya sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa mga biyaya ng Diyos. Hindi mahalaga kung ito ay tila mabuti o masama. Naniniwala ako na mayroong iyong mabuting hangarin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi mailalarawan at ang pag-aalaga at proteksyon mo sa akin ay hindi masusukat. Mula sa kaibuturan ng aking puso, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Ito ang aking panalangin sa umaga ng pasasalamat sa ngalan ni Hesu Kristo. Amen. Diyos ko, maaari akong makatagpo ng ilang mga hindi kasiyasiyang bagay sa aking buhay araw-araw. Ngunit ang mga dagok na ito ang nagpapalakas sa akin. Bukod sa mga malulungkot na nangyayari sa akin, marami ring mga bagay na nagpaparamdam na mapalad ako. Kaya sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa mga biyaya ng Diyos. Hindi mahalaga kung ito ay tila mabuti o masama. Naniniwala ako na mayroong iyong mabuting hangarin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi mailalarawan at ang pag-aalaga at proteksyon mo sa akin ay hindi masusukat. Mula sa kaibuturan ng aking puso, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Ito ang aking panalangin sa umaga ng pasasalamat sa ngalan ni Hesu Kristo. Amen. Diyos ko, maaari akong makatagpo ng ilang mga hindi kasiyasiyang bagay sa aking buhay araw-araw. Ngunit ang mga dagok na ito ang nagpapalakas sa akin. Bukod sa mga malulungkot na nangyayari sa akin, marami ring mga bagay na nagpaparamdam na mapalad ako. Kaya sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa mga biyaya ng Diyos.
Hindi mahalaga kung ito ay tila mabuti o masama. Naniniwala ako na mayroong iyong mabuting hangarin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi mailalarawan at ang pag-aalaga at proteksyon mo sa akin ay hindi masusukat. Mula sa kaibuturan ng aking puso, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Ito ang aking panalangin sa umaga ng pasasalamat sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Diyos ko, maaari akong makatagpo ng ilang mga hindi kasiyasiyang bagay sa aking buhay araw-araw. Ngunit ang mga dagok na ito ang nagpapalakas sa akin. Bukod sa mga malulungkot na nangyayari sa akin, marami ring mga bagay na nagpaparamdam na mapalad ako. Kaya sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa mga biyaya ng Diyos. Hindi mahalaga kung ito ay tila mabuti o masama. Naniniwala ako na mayroong iyong mabuting hangarin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi mailalarawan at ang pag-aalaga at proteksyon mo sa akin ay hindi masusukat. Mula sa kaibuturan ng aking puso, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Ito ang aking panalangin sa umaga ng pasasalamat sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Diyos ko, maaari akong makatagpo ng ilang mga hindi kasiyasiyang bagay sa aking buhay araw-araw. Ngunit ang mga dagok na ito ang nagpapalakas sa akin. Bukod sa mga malulungkot na nangyayari sa akin, marami ring mga bagay na nagpaparamdam na mapalad ako. Kaya sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa mga biyaya ng Diyos. Hindi mahalaga kung ito ay tila mabuti o masama. Naniniwala ako na mayroong iyong mabuting hangarin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi mailalarawan at ang pag-aalaga at proteksyon mo sa akin ay hindi masusukat. Mula sa kaibuturan ng aking puso, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Ito ang aking panalangin sa umaga ng pasasalamat sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Diyos ko, maaari akong makatagpo ng ilang mga hindi kasiyasiyang bagay sa aking buhay araw-araw. Ngunit ang mga dagok na ito ang nagpapalakas sa akin. Bukod sa mga malulungkot na nangyayari sa akin, marami ring mga bagay na nagpaparamdam na mapalad ako.
Kaya sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa mga biyaya ng Diyos. Hindi mahalaga kung ito ay tila mabuti o masama. Naniniwala ako na mayroong iyong mabuting hangarin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi mailalarawan at ang pag-aalaga at proteksyon mo sa akin ay hindi masusukat. Mula sa kaibuturan ng aking puso, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Ito ang aking panalangin sa umaga ng pasasalamat sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Diyos ko, maaari akong makatagpo ng ilang mga hindi kasiyasiyang bagay sa aking buhay araw-araw. Ngunit ang mga dagok na ito ang nagpapalakas sa akin. Bukod sa mga malulungkot na nangyayari sa akin, marami ring mga bagay na nagpaparamdam na mapalad ako. Kaya sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa mga biyaya ng Diyos. Hindi mahalaga kung ito ay tila mabuti o masama. Naniniwala ako na mayroong iyong mabuting hangarin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi mailalarawan at ang pag-aalaga at proteksyon mo sa akin ay hindi masusukat. Mula sa kaibuturan ng aking puso, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Ito ang aking panalangin sa umaga ng pasasalamat sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Diyos ko, maaari akong makatagpo ng ilang mga hindi kasiyasiyang bagay sa aking buhay araw-araw. Ngunit ang mga dagok na ito ang nagpapalakas sa akin. Bukod sa mga malulungkot na nangyayari sa akin, marami ring mga bagay na nagpaparamdam na mapalad ako. Kaya sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa mga biyaya ng Diyos. Hindi mahalaga kung ito ay tila mabuti o masama. Naniniwala ako na mayroong iyong mabuting hangarin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi mailalarawan at ang pag-aalaga at proteksyon mo sa akin ay hindi masusukat. Mula sa kaibuturan ng aking puso, ako ay nagpapasalamat sa iyo. Ito ang aking panalangin sa umaga ng pasasalamat sa ngalan ni Hesukristo. Amen. Diyos ko, maaari akong makatagpo ng ilang mga hindi kasiyasiyang bagay sa aking buhay araw-araw. Ngunit ang mga dagok na ito ang nagpapalakas sa akin. Bukod sa mga malulungkot na nangyayari sa akin, marami ring mga bagay na nagpaparamdam na mapalad ako.
Kaya sobrang nagpapasalamat pa rin ako sa mga biyaya ng Diyos. Hindi mahalaga kung ito ay tila mabuti o masama. Naniniwala ako na mayroong iyong mabuting hangarin. Ang pagmamahal mo sa akin ay hindi mailalarawan at ang pag-aalaga at proteksyon mo sa akin ay hindi masusukat. Mula sa kaibuturan ng aking puso.